Hitik ang bunga eh. Pero ari naman ay. Tawag din ay kiat-kiat. Ay, anong dami. Ayan. Ayan, hitik ang bunga. Ang dami eh. Tapos yan pa oh. Manghilaw pang iba. Oh, karami. Mata nyo, oh. Namumulaklak ang bunga sa rami. Sa dami ng bunga. Uy. Pero hindi kinakain. <laughs> Wala yatang lasa. Wala yatang lasa. Karaming bunga. Kadaming bunga. Ihitik eh. Oh, tingnan nyo naman. Oh. Nalalaglag na lang. Oh, ayan. Oh, habol sa akin ang aking mga manok eh. Tingnan nyo naman. Ang mga manok, oh. Oh, hanggang din eh. Kung nasan ako, naroon din sila. Kaya narin nila sa kapitbahay. At ako nagbibideo. At ako nga natutuwa din eh. Kaganda eh, oh. Ang daming bunga, oh. Kiat-kiat na ere. Oh. Oh. Ang bunga, oh. Okay, manguha. Libre laang. At walang nangain. Hindi kinakain ng may puno eh. May-ari. Oh, yun, oh. Kadaming bunga, oh. Siya. Oh. Nagsilab na nga si Itchan din eh, isang araw. Oh. Sunog, oh. Silab, oh. Daming bunga, oh. Nakatuwa. Kiat, kiat. Ito muna po for today. Tara, tara, tara. Tik, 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 tik. Tik, tik, tik.